What's up mga kapares at welcome back sa ating channel. Gusto ko nga palang pasalamatan ang Take Off Clothing, syempre ang Nike at syempre ang Li-Ning para sa ating outfit for today's video.
Nga pala Ultimate Pair.
Ultimate. Yeah. Maagang maaga pa nga lang mga kapares, eh feel na feel mo na ang summer vibes dito sa Dubai dahil sa sobrang init. Kaya naman, tara, samahan nyo at puntahan natin ang bagong venue ng Morning Papawis ng Malasakit Team. Dito yan sa Bright Rider School sa may D I P one. Maaga pa nga lang, eh marami ng players ang dumating dito sa bagong venue natin mga kapares. At syempre mga kapares, bago magsimula ang malupitang bakbakan, hindi mawawala ang prayers ni Bro Noel. Kung bago ka nga pala sa ating channel, eh wag na wag mong kalimutang pindutin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Hinding-hindi mawawala ang ating resident officials na WeRep. Andyan si Rep Danny at syempre si Rep Tolitz. Opening pa lang to mga kapares pero ang dami na nating nakitang magagandang mga sapatos. Pasalamatan din natin syempre ang ating team manager na si Bro Aldwin. Silipan, este, silipin na nga natin ang ilan sa mga magagandang sapatos na nakita natin mga kapares. O, di ba? Ang popogi, parang yung mga comedy natin. At eto na nga mga kapares, magsisimula na. Sino kaya mananalo sa first game?
Napakaganda nga ng laban ng first game, kaya lang parang medyo suplado yung ibang player ng Suplados. Ayaw mamasa, kaya tira ng tira. Kaya ayan, natapos ang laro, napanalo ang Team Aldwin sa score na sixty-seven fifty-one. Kaya naman ano pang hinihintay mo kapares? Pindutin mo na ang subscribe button para lagi kang makakita ng mga malupit at naggaganda ang mga sapatos na hindi lang pang forma pero pwedeng pwede rin pang basketball. So paano? Sa ulitin! Salamat!